Michael Cataroha. Lumapit-lapit ka sa mikropono. Kailan ka tumakas? July 7 po. July? 7 po. Anong oras? Alas 9 mo na umaga. Alas 9 na umaga. Anong oras kumukuha ng pumapasok ang truck ng basura? Alas 9 po. Alas 9. Sinabayan mo, pag, pagpasok, paglabas, ano oras lumabas yung truck ng basura? Ba? Ano oras lumabas yung truck ng basura? Anong oras lumabas yung truck ng basura? Sabi mo, pumasok yung truck ng basura na alas 9. Nakatakas ka rin ang alas 9? Hindi ko alam kasi wala akong unang orasan nun eh. Walang relo? Oo, wala Paano mo ginawa ito? Pumasok ka sa truck ng basura, pumasok ka sa basurahan? Pumasok ko kaya ilalim ng ka. Sa ilalim ng truck pumasok ka? Oo. Ah, Pinag-aralan mo na nakasya ka doon sa ilalim ng truck. Wala nakakita sa'yo? Wala po. Wala kahit uh, alam mo mayroong CCTV ron, wala. Wala po. Uh, yung, yung dinaanan ng truck, ganun kalayo mula doon sa sinakyan mo hanggang makalabas ka ng gate. yun mo alam sa eh. Eh pa, paano mo na alam na sa labas ka na? Eh marami na po sasakyan eh. Marami na traffic na, marami kang naririnig. Opo. Anong ginawa mo? Ano naririnig mo marami mara sa sasakyan? Mamara mo kasi. Bumabasa? <laughs> C6. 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 O, paano mo nalaman C6 na yun? Eh, 'yun po kami na sa C6. Pero kanina, sinabi mo kay, kay may, Police Major Muratillo, binaybay mo ang EDSA. Malayo ang EDSA sa C6. Pa eh. Hindi totoo yung EDSA. Hindi po eh. Ayun, Ay, nagsinungaling ka sa kapulisan. Opo. Ay, may kaso rin yun. Alam mo? So, anong totoo? Sumakay ka, bumaba ka sa C6. Pagbaba mo ng C6, pa uwing pa uwing antipolo. Sumakay ka. L -l Naglakad po ka, pauwing pa antipolo. Opo. Binaybay mo yung Laguna de Bay. Opo. Ba't mo nalaman na hanggang doon ba ang destinasyon ng truck? Yung wala kasi lumayan yung kalaki. Hindi ko maaay pakiulit? Yung wala kasi lumayan yung Doon dumaan yung truck? Opo. Kakilala mo yung driver? Hindi po. Kakilala mo yung pahinante? Hindi rin po. Anong suot mo? Ganyan din? Nakahubad na po. Ah, nakahubad ka? Nakashorts ka na lang? Opo. Tuloy ka na sa Angono? Kahit na po. Antipolo, tapos tinuloy mo ang, ang ang gono, hindi na? Hindi na po. Saan ka naman tumambay sa Antipolo? Kaot niyo po. Sa? Kaot niyo pa inaan. Ba't may, ka kakilala ka ron? Wala po. So palakad-lakad ka doon, nakahubad ka lang? Nakalamit na po. Saan ka naman nakakuha ng damit? Sa ka kaibigan po. Ah, may kaibigan ka doon. Sino yung kaibigan mo? Yung yeah, po. Ano yung PDL din dati? Hindi po. Ano yung kakamag-anak ka, -ka, -ka -mag -anak mo, barkada mo? Hindi mean, lang po. Meron tumakas. ka bang meron ba nag-utos sa iyo para tumakas ka? Wala po. Kusang loob ka lang tumakas? Opo. Bakit ka naman tumakas? Ko wala po po. Ha? Ko wala po po, wala akong dalaw. Ah, wala kang dalaw, nainip ka. Opo. Naburyong ka. Opo. Doon ba sa habang nasa loob ka, may mga nabalitaan kang tumatakas din? Hindi ko alam sir eh. Ha? Hindi mo alam. Meron bang nag sa sa'yo na may gagawin ka sa labas pag ka? Wala po. Binayaran ka ba? Wala po. Kusang loob ka lang? Opo. Kusang loob ka. Ibig mo, ang ibig mong sabihin, matagal mo na napag-aralan ng sistema rito, alam mo kung paano makalabas. Hindi po. wala, ba, wala ka ba nakita sa ilalim ng truck na mga salamin? Wala po. Ah, hindi ginagawa rito? Yung salamin, may salamin para tingnan yung ilalim. Wala pa, wala kayo pa eh. Wala, wala ka rin nakita ka, so. Wala, po. wala ka rin dinaan ng humps. Meron po. O hindi ka sumabit? Hindi po. Hindi ka tumama sa humps? Wala. naikot yung propeller. Okay. Naikot yung propeller ng truck. Hindi ka tinamaan? Wala po. Ilang minuto ka mula nung, mula nung sumabit sa truck hanggang makarating ng C6? Ilang oras? Oras, oras po. Ilang oras? Yung oras po alam eh. Hindi ka nang pagkapit doon? Hindi po. Ano ba, nagtali ka o ano? Nakahinya po. Ano, paano ka Naka higa doon? Nakahinya po. Nakahiga, nakasandal. Saan? Sa molye? Sa chasis po. Chasis. Di ba mainit yung chasis? Hindi po. July 7. July 7 may bagyo. Wala po. Wala? Tingnan natin sa ano. Committee Secretary, tingnan mo yung record ng pag-asa ko. Ano yung, alam ko, bumabaha-baha-baha bumabaha, bahaba, bumabaha bahaba pa noon. Eh. Tingnan natin yon. So mamaya, sasamahan mo ang committee ito. Ituro kung saan ka nagsimula hanggang saan ka makaalis ng gate nito. Alam mo ba kung nakalabas ka na ng bilibid? Oo. Alam pa, no? Narinig mo kumalampag yung gate, yung trangka? Oo. Ano narinig mo? Ano, nakalabas ka ng bilibid. So, mula nung sumampa ka sa ilalim ng trak hanggang makalabas ka ng gate, ilang oras? Niloko po. Alak niya ko po. Puno na kagad ng basura. Opo. So bago ka sumakay, hindi, ang sabi mo kanina, yung, yung truck ng basura dumating na alas 9, puno na. Opo. So pagpasok pa lang, puno na yung... Hindi po. Lumabas po kasi ako, nalala ng basura eh. Pakiulit? Lumabas po ako, na namin, yung ng basura. Lumabas ka, nandun na yung truck ng basura? Opo. So ibig sabihin, puno na ng basura? Opo. Ma matatandaan mo ba? Makikilanlan mo kung anong uri ng truck yun, kung makikita natin mamaya? Hindi na mo eh. Bakit? Kasi mo, wala mo sa nang Ma wala nang? Marami po yung umuwa na eh. Hindi, pero siguro pare-pareho yung truck. Opo. Uh, paano ba mo napili na yung truck na yun na may merong higaan, malalim? Hindi, lahat naman may ano, eh. Ha? Lahat naman mo naka. Ah, na lahat. So mamaya, pag lumabas tayo, kaya mong ituro sa committee ito kung ano yung uri ng truck kung saan ka humiga, gano'ng katagal ka nakalabas. Opo. Handa mong, handa mong gawin 'yan bilang pagsabi ng katotohanan. Sa, sa, pagtagal mo rito, ganun katagal ka na rito, dalawang taon? Wala pa wala um, pa um, dalawang taon. Marami ka na naririnig na kwento na marami na ring gumawa ng gaya ng ginawa mo? Opo. Hmm. Mga ilan na? Yung unang kumakain sa wala po. So, yung mga yung mga nababalitaan mo habang kumakain, nagkukwento-kwentuhan kayo sa Bisaya, nagsusultihan. Nakabalik sila? Yung warang sir eh, malitaw ko eh. Patay na lang eh. Patay na? Hindi mo lang po, nilapatay. Pag nakalabas pa, patay na? Okay. Kaya hindi na nakabalik? Opo. Eh bakit ginawa mo pa lumabas din? Kung alam mo pinapatay yung iba? Pakaramat nga po mo, binuhay po nila ako eh. Nagpapasalamat ka, binuhay ka nila, binuhay ka ng... Yan, sina, ng anggono polis, lahat kahit alam mo na malaking kahihiyan ang binigay mo sa Bukor. Yeah, Kaya po eh. Kaya umiit mo ko sa halap mo ng Bukor eh. Humihingi ng, na? Umiit ko na malaki pa sa halap mo ng Humihingi ka ng pasensya kina General Katapang at sa lahat ng tiga Bukor dahil yeah. binuhay ka pa. Opo. Kaya kung sa alit mo makakawit niyo po, pasensya na po, po kayo. Kung sakaling Mukhaari mo mo eh, Kung patatawarin I mean, bago kang kaso yung evasion of sentence, maghihiring pinag-uusapan natin 'yan. Balikan ko yung unang nabanggit mo kanina. Marami ka narinig na istorya na tumakas dati, nakabalik yung iba, yung iba namatay. matay. Sabi mo? Opo. Okay. okay. Doon ba lumakas yung loob mo? Gayahin ko kaya ito. Ganon din daw yung ginawa nila. Sasakay Tas sa ilalim ng truck. Hindi ko ay ah, hindi, nakipag-istoryahan kayo. Ano yon Sa iyong selda o sa iyong, uh, sa iyong mga kasama sa... Sige, sige, Sputnik ka, no? Opo. Kilala mo si Mr. Capone? Opo. Ano mo yon Commander mo namin. Commander nyo. Pero binilang kanong umaga, di ba? Opo. Binilang kanong nung tanghali? May bilangan ba nung tanghali? Opo. Nandun ka? Wala na po. Wala na. July 7. Opo. Pero noong humarap siya dito, ang sabi, nung nagbilangan, nandun ka pa nung hapon? Wala mo Wala ka na. Opo. So, ganun katagal mo ito pinlano? Isang linggo po. Ah, isang linggo. Pinag-aaralan mo yung truck. Araw-araw dumarating yung truck, alas 9. Opo. So, pinag-aaralan mo, araw-araw. Walang, di ba meron itong mga sinasabi ni senator Robin Padilla, meron barangay tanod? Opo. O yung barangay tanod, di ka nakita? Hindi mo eh, marami pa mga pinatatapon na basura eh. Maraming nakatapo na basura Opo. na nakakalat, nagtago ka ron? Hindi po. Ano ibig sabihin? Busy sila? Opo. So sinamantala mo, pero sabi mo kanina, puno na yung truck nung dumating eh. Yan ako. Kumukulong-kulong po ako ng mga oras ngayon. Kumukulong-kulong po ako sa pagbuwat mo ng basura. Ah, tumutulong ka mag-karga mag magkarga ng basura. Yung dump truck, bukas ang likuran. Opo. Anong dump truck? Bukas ang tagiliran, bukas ang likuran? Bukas po yung likuran. Bukas ang likuran. So paghagis mo ng basura sa likod, siguro, may abang naandar... Meron po, meron na L-300. May dumaan na L-300? Oo Nung dumaan yung L-300, sinamantala mo... Nung, nung ako pumasok sa ilalim. Pumasok ko sa ilalim ng truck? Oo Ano naman yung L-300 na yon? Ayoko yung umuwa ko ng pang-aayin, iyo. Yung pang-tinakasan mo, malapit doon sa lutuan? Oo malapit pag pumunta tayo mamaya, may tuturo mo lahat yun? Opo. Wala na akong may dadagdag na katanungan kung, nag, kung nagsisinungaling ka, kung ano man ang gusto mo, malalaman natin ito mamaya at hihintayin ko rin yung resulta ng Board of Inquiry. Ganong katagal mo nilakbay mula doon sa sinakyan mo sa ilalim ng truck hanggang makalabas ng gate? Ganong katagal? Kalahating oras po. Kalahating oras? Opo. So, nung nakalabas sa gate, narinig mo sumara, sumara yung gate, maganda na yung pakiramdam mo. Oo. Ay, eh, dumaan na kayo ng, ano, Nang uh, expressway, SLEX. Alam mo rin yung SLEX? Oo. So wala kang hindi ka nag-isip na sa SLEX na lang ako bababa. Hindi mo. Kasi titigil din yan, magbabayad din sa tollgate. Nung, nung bumaba ka, nung lumundag ka doon sa ilalim, wala nakakita sa'yo? Meron po, nilakan yung ulan po. Ano, ano? Nilakan yung ulan po, ako na po namin. Oh, hindi ka na... Hindi ka na hindi ka pinansin? Hindi ko kasi madumi madumi ano ni. Eh. Madumi ka? Oo. Ay yung pahinante, ilan ang pahinante noon? Kampo. Ha, ha, ilan? Wala po pala niya ni. Driver lang? Oo. Ganun pala, walang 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 pahinante, walang kasama. Wala Walang po. helper. Wala Walang po. truck helper. Itutuloy natin ito unless may katanungan si Senator Padilla. Tapos tutuloy natin ito. Michael, alam mo, humingi ka ng paumanhin dun sa bureau, pero yung ilang bilanggo ang magdudusa ngayon sa ginawa mo. Alam mo ba yun? Oo, oh, ako eh. Mababawasan ng privilege dyan. Kasi ganyan dyan. Pag may gumawa ng kalokohan dyan, damay lahat dyan. Sira mo eh. Pamihira, dapat nag-isip ka din. General, ano po ang mangyayari ngayon doon sa mga bilanggunyan? Ano pong mawawalang privilege sa kanila? Uh, i -reviewing po namin yung uh, dito, pati kasi may version rin siya na nakikipag uh, balak niya sumabay lang sa mga bisita. Uh, lahat po ng policy uh, i-review, pati pagkuha ng basura, kung anong oras at uh, dapat siguro wala na mga pahinante katulad ng PDL na nakikisa, nakikitulong paglipat ng mga ano. And then of course, tama po kayo na kailangan yung nangungulekta ng, ng basura, yung tao lang nila. Wala pong lalapit na PDL kasi baka makahuga na naman kung uh, baka mainganyo po yung mga tao dahil sa ginawa ni uh, Michael gagayahin, no? So kung gaano kabilis siya uh, ma ma nire ni namin in in uh, gun in 12 12 seconds eh, 12 seconds. Nakapasok kagad siya doon sa sa ilalim ng truck. So marami pong babaguhin pati yung mga guwardiya, eh baka siguro hmm. nagkakalat na ah, nagko-collecta ng uh, basura, may may bantay na rin po. So uh, Yung sa Bureau po kasi, makaka-adjust naman po yan. Dahil like, siyempre, may mga may mga disciplinary action dyan. Na ano lang ako si Bilanggo, ano hong privilege mo wala sa mga Bilanggo niyan? hindi naman wala po mawawala. Uh, tuloy po yung uh, uh, dalaw. Pero ngayon, higpitan ng konti. Uh, dati po kasi may conjugal visit, may family visit. Medyo baka Iri-review na rin namin yon uh, Pero tuloy po, uh, uh, Senator uh, Robin, uh, bilang dating bilanggo dito, nararamdaman niyo yung paghihirap na nangyayari ngayon. Uh, uh, as soon as uh, maayos namin, kasi uh, ma-review namin kung ano ba talaga ang kwento ng nang nangyari dito, uh, we will adjust and hopefully itutuloy ulit natin yung... Yung dalaw naman po, tuloy. Kaya lang yung overnight po ang wala medyo ngayong walang eh, dalaw. General yung uh, kasi ang yung kasi ang nakakapagpawala ng init ng ulo. Alam niyo naman <laughs> yung change oil ang tawag opo, natin. Opo. Mahalaga yun. Opo, opo. oh. pumunta opo sa ulo yung oil. Opo, yung kasabihan nyo, yung init ng sa ano. Opo, party opo, ng pa. rehabilitation din opo, yun, opo, sir. At uh, si importante po nakita ko yung pag dinadalaw sila yung mga anak nila, nakikita nila lumalaki na nakikita okay, rin siya. O, malaking ito, bagay mo. yun, sir. Malaking bagay. Uh -huh. Part po yun, ng reformation, uh, okay. Senator, huwag po kayong mag-alala. Uh, as soon as maayos na po namin itong problema na ito, uh, we will inform you. Baka one week siguro. Mm -hmm. Bigyan niyo po kaming one mm -hmm. week para may, may balik natin yung normal na bis bisita dito, Senator. Salamat po. Michael, ba't ka ba naburyong? Walang dalaw, sir. oh Ang dami namang walang dalaw dyan. Pamesas nga kayo sa wall. Hindi po malalaw eh. Eh, paano yan? Dinamay mo na lang ngayon ngayon lahat dyan. Dinamay mo na lang lahat. Paano yan, oh? No? Baka nalak mo sila, sir. Huwag na po bawal nila sa akin. Hindi. Hiray ang mga katwiran mo. Gumawa ka ng kasaysayan dito. Akalaan mo, tumakas ka sa maximum. Pati ako, hindi ako makapaniwala sa ginawa mo. Anong sabi ng pangkat? sa ginawa mo? Galit mo sila sa akin eh. Ha? Galit mo sila sa akin eh. Hey, galit din kami sa kanila. Binola kami dito. Sabi niya, binilang ka eh. Saan ka nakaselda? 5-8 po. Muna. eh Sputnik din yata yun eh. Opo. Eh, paano At paano hindi Iko, rin sir? Rin. Dapat wala muna sa Sputnik to. Oo, RDC ka muna siguro. Oo, oh, kasi medyo maraming magagalit sa iyo, Michael. Kasi maapektuhan ng dalaw. Alam mo naman dito, para ka namang... Ilang taong ka na ba dito? po, sir. Ilan? pa po. Eh, kaya naman pala. Alam mo, iho, napakahalaga ng dalaw dito. At yun ang pinuproteksyonan dito, yung dalaw. Tandaan mo yan. Tsaka sino ba yung, sir, nga, asan na yung kamag-anak nito na nagtago sa kanya, di ba, harboring na fugitive criminal yon Dapat kinasuhan mo siguro yun, sir. Sir, no dumating po kami doon sa lugar, nag lang po siya doon sa bahay. Pero may nakatira po doon, ano po? meron po. Ano po kanila bang bahay talaga yon o ano sila doon? Kararating niya lang po doon sa, ano sir, doon sa, sa ilang bahay. oras pa lang siya rung nakarating doon sa lugar, sir. Nasa loob siya ng bahay. Yes, sir. Kumakain siya. So, pinapasok siya. Siguro, sir. Kumakain sir, ng... Dapat siguro, maanuhan din yung pinsan nito. Bawal yun, sir. Yes, sir. Bawal yun. Harboring yun. Para hindi pa maraysan. Kung saan ba kung saan pa ito nagtago. Dapat siguro, maanuhan din yun, sir. Saan ka pa ba nagtago pagkatapos noon? Wala po, sir. Hindi na ba pa ako nagtago sa pinsan ko, sir, eh wala makapasama mo ka lang ako uh, kung ulap mo kasi ulap ng mga oras na yun eh. Magpapasama ka? Saan? Sa ulap uh, mo sa pinsaw ko eh. Magpapasama ka saan? Sa lalay ko po. Wala po mo kaya lang ang kulit mo. Ah, magsusuko ka na? Opo. Ah. Eh, kapag wala wala mo kami Alam mo, Michael, isa lang sasabihin ko sa'yo kasi... Kung meron kang dapat sabihan kung ano talaga ang nangyari, ako yun. Naintindihan mo? Oo. Huwag mo akong bulahin dahil kakampi mo ako. Magkaamuy tayo, pare. Nantandaan mo yun. Kosa, ha? Oo. Wag mo akong bulahin sa nangyaring ito. Ikaw ba naniniwala kang may pinapupuga dito para trumabaho sa labas? Hindi wala saan eh? eh. Ilang ka na dito. Wala ka bang nadidinig sa mga pader. Mga pader dyan, nagsasalita. Wala ka bang naririnig na kwento-kwento sa pader? Wala po, sir. Eh. Hindi ka naniniwala. Naniniwala naman ko, sir. na may pinalalabas? Kasi mahiwaga ko yung binibit, eh. Mahiwaga? Opo eh. Ikaw ang pinakamahiwaga ngayon dito. Pambihira, Oh. O oh, sige, basta kung gusto mong magsabi ng totoo, sabihan mo ako, ha? Makikinig ako sa'yo. Opo, sir. mo? Salamat po, Ginoong Pangulo. Salamat, Sen. Padilla. Isang tanong na lang bago tayo uh, magsitayo. At ulitin ko ulit, si, si, meron lumabas na statement si Gen General, Katapang na tinurn over sa iyo, sa inyo, sa Bucor, ng Angono Police, si Michael. Gusto ko malaman kay Chief of Police, kailan ba tinurn over si Michael? Pakatapos ng inquest o before the inquest? Pagkatapos po ng inquest po, So after one day? Yes, sir. Uh, August 17, sir. Mga around 4 o'clock na siguro siya nakarating kami rito, sir. Pero may statement, General Katapang, can you, can you validate this? May statement coming from your end na tenorn over sa Bucor si Michael on the night he was arrested. Uh, Ito ang totoo. And kasi in-inquest pa kinabukasan, di ba? Yes, Sama yung nanay. So, yes, sir. May statement si General Katapang na Uh, on the night he was arrested. So, anong totoo rito, General? Uh, Mr. Chair, Your Honor, nung nalaman ko nga na nandoon na sa Angono, I immediately wrote a letter asking them to turn over uh, to ask the uh, PDL. But, uh, however, uh, ang uh, actual turnover po nangyari, uh, Your Honor, Mr. Chair, is uh, 18 ng August, 5 p.m. ng hapon. Andito po sa report. ang uh, So kinabukasan? Opo. opo. Can, can the committee be furnished a copy yes, of that uh, report? Is that report coming from poli the police of Angono or Bucor? Uh, Bucor report po ito. Uh, yung blow-by-blow uh, uh, blow na nangyari sa kanya. Can o, we be given a yes, copy uh, Your Honor, of that that uh, will form part at, as Exhibit D for Bucor? Yes, Your Honor. Uh, we're records there. will show that uh, Jar Katapang has turned over the report to the committee secretary. Maraming salamat, kinlarify ko lang 'yon. Anong nangyayari po ngayon, ganito. Lalabas tayo, Michael. Sasamahan mo kami doon sa sinimulan mo nag ta, naghahakot ka ng basura. Ituturo mo kung saan kasuma kay sa truck hanggang makalabas tayo ng gate. And the committee will appreciate all the narrative and incidents concerning the reenactment. Thereafter, the committee will suspend this hearing without the need for reconvening today. Until further notice, the committee will have another hearing in the premises of the Senate in the days ahead. We thank all the, the resource persons who joined us today. We thank Senator Padilla for uh, gracing this occasion as well. Michael, tutuloy na tayo doon sa reenactment. This committee hearing is hereby suspended.